Ginagawa ko rin po yung lahat. Para po gumaling siya, gusto ko pa rin po siyang makasama matagal.
Ang mga magulang daw ay hinding-hindi kayang tiisin ng mga anak. Pero ang mga anak kaya, kayang tiisin ang kanilang mga magulang, lalo na kung sila ay mayroon ng karamdaman at naghahanap ng pagkalinga sa kanilang mga anak. Ika-27 ng Hunyo noong lumapit sa aming programang Tabang Ora Mismo si Ruby Manata, residente ng Dancal, Donsol, Sorsogon, upang humingi ng tulong para sa kanyang inang si Erlinda Manata, na ngayon ay may karamdaman sa puso at 4 na buwan nang nakakonfine sa Donsol District Hospital.
Opo, alam naman po nila. Chinachat.
Sa lumapit po kami sa aming program at sa Ako Bicol Party List, ano po yung pinakakailangan niyo po?
Oxygen niya po. Para po makalabas na po siya.
Pangwalo sa 10 magkakapatid si Ruby, pero siya na lamang ang inaasahan ngayon ng kanyang ina na mag-aalaga sa kanya sa ospital.
Sa umaga lang po ako nakakapagbisita kay mama. Sa gabi po, di ko po siya nasamahan.
Alam ba ito na nangyari sa nanay mo ng yung iba mo pang kapatid?
Lahat po, alam nila.
Pero tumutulong naman sila, ma'am, sa...
Sa ngayon po, wala na po talaga.
Kung meron ka, ma'am, na mensahe dun sa mga kapatid mo, ano po iyon?
Sana naman maintindihan nila ako. Kasi lahat naman kami may obligasyon, hindi lang ako. Kapatid naman ako malapit dyan. Pero hindi pumupunta kay mama.
Para sa agarang pagtulong, agad na tinugunan ni Ma'am Sally Luces, ang Community Connections Program Officer ng Ako Bicol Party List.
Dahil ang swerte ninyo sa Nang marinig ni Congressman Pido Garbin ng Ako Bicol Party List ang hinaing ng inyong pamilya, agad na agad na tumugon na ibigay yung kahilingan ninyo na oxygen tank.
Maraming salamat po sa Ako Bicol po. Maraming salamat po sa mga staff po. Mama, kakauwi ka na po.
Hindi na rin napigilan mapaiyak ni Ma'am Sally Luces nang magpaabot ito ng panawagan para sa mga kapatid ni Ruby.
Panawagan lang po sa mga kapatid ni Nanay Ruby dahil ang swerte ninyo sa kapatid, ang dami ninyo. Si Ate Ruby lang ang nag-alaga sa nanay niyo. Kahit naghihirap, dapat nandyan pa din kayo kasi hindi naman kinakailangan financially, emotionally. Importante yan sa magkakapatid na nagtutulungan, na nagkakaisa. Kasi diyan lumalakas ang isang taong may sakit.
Bilang tugon sa agarang kahilingan ni Ruby para sa kanyang inang si Nanay Erlinda, agad na kumilos ang aming team upang bumili ng oxygen para matugunan ang pangangailangan ni Nanay Erlinda. Matapos ang 4 na buwang pananatili sa ospital, sa wakas ay makakauwi na si Nanay Erlinda sa kanilang tahanan.
Hi, Nanay! Finally, Nanay, makakauwi ka na po. Ngayon, Nanay, binigyan po namin kayo ng oxygen tank. May laman na po iyan. Sa'yo na yan, Nanay.
Iwan na namin sa iyo to.
Salamat po. Ako lang pasalamat.
Isa rin sa hirap na pinagdadaanan ni Ruby ay ang konting pag-ulan sa kanilang lugar dahil sa mabilisang pagtaas ng tubig sa lugar. Kaya naman walang magawa si Ruby kundi buhatin ang kanyang ina, makarating lamang sa kanilang bahay. Kasama ang mga kapitbahay na may dalang oxygen. Buong lakas nilang isinulong si Nanay Erlinda sa gitna ng tubig. Nang makarating kami sa kanilang bahay, nanlambot ang aking puso sa kanilang sitwasyon.
Hi, nanay. Ate, may iba pa pong ano, daanan? Ay, pwede po dito dumaan. Diyan talaga. Ha?
Lalagyan pa bukas.
Ah.
Tuloy-tuloy yan.
Ano ma'am, nag-alangkaw pa po ining tubig?
Ngayon po ba yan?
Pero hanggang saan po talaga siya? Maga na yung paa niya. Gabot dyan. Ini pong tubig, aali po sa dagat.
Nakakaawa kung titignan ang sitwasyon ni na Ruby at Nanay Erlinda. Tila isang kaluluwang tahimik na sumisigaw ng tulong, mga matang pagod na sa pagtitiis, ngunit pilit pa ring lumalaban.
Si nanay, paggabi, iniiwan niyo lang po dun sa kanila.
Opo. Bale po yung opo, bale po yung kasama nila doon sa kwarto, yung bantay po, siya po yung nagtitingin-tingin 'pag
Ay, sa ospital. Pag umaga naman, nandun ka.
opo.
Tapos yung mga anak niyo naman ang wala.
Iwan ko naman po dito.
So, paano po yun? Sino po?
Yun nga po.
Baka kung ano pong mangyari sa kanila.
Minsan po diyan ko po iniiwan sa yung kapitbahay ko po.
Ah, may iniiwanan ka.
Opo.
Bakit po ate, sa 10 na magkakapatid, ikaw lang po yung andito para kay nanay, para tulungan po siya?
Hindi ko nga po alam ma'am kung bakit nga po eh. Yun nga po iniisip kung bakit po ako. Kasi po, andito naman po sila, bakit ako yung kailangan magsakripisyo mag-isa.
Alam ko ate, meron yan na dahilan kung bakit mo pilit na kinakaya at ginagawa para kay nanay.
Para po gumaling siya, gusto ko pa rin po siyang makasama matagal. Kaya po, ginagawa ko rin po yung lahat. Mahal ko po yan kasi magulang ko po yan eh. Kung wala po yan, wala din po ako.
Sana po gumaling na si nanay para hindi na po siya bumalik doon.
Opo.
Mabigat po ba yung loob niyo sa mga kapatid niyo po?
Opo.
Dito sa maliit na espasyo, ito ang magsisilbing kwarto ni Nanay Erlinda. Hindi matapos-tapos dahil kulang pa sa mga gamit.
Paano yan nanay dito po sa bahay sa lugar ninyo? Ayan nga nanay, umuulan. Paano po yan?
Maulan nga po. Diyan po siya sa loob kasi hindi pa man po tapos yan, ma'am.
So paano yan pag may tubig, mataas, high tide?
Di naman po to abot, ma'am.
Araw-araw to ganito?
Opo.
Hindi naman kayo na ate nagkakasakit po ng dahil dito?
Di naman po, ma'am.
Ngunit para kay Nanay Erlinda, makalabas lang ng ospital ay isa ng malaking tulong at kasiyahan sa kanila.
Kamusta ka doon, nanay, sa ospital?
Ay, naku. Hirap na hirap ako.
Bakit?
Kasi wala naman sa tumutulong kung gabi.
Ah,
Mga kano-kano sin ganon. Nanood ka ito, oh.
wala.
Na ano nang
Ah, napatama.
muntik na akong madapa. Ang gusto kong sabihin sa kanya, magpabuti lang, magpaaral sa mga anak. Hindi masyadong makapag-focus sa ano, dahil ang stress, kakasakit, di ba? Yun, sabi ko niya, relax lang, laban,
Ah.
Makalipas ang 2 buwan, pumanaw si Nanay Erlinda. Tahimik at walang reklamo. Sa kanyang huling hininga, ang tanging kasama niya ay ang anak na minsan na ring napagod pero hindi bumitaw. Ang isang oxygen tank ang naging tulay para siya'y makauwi. At sa wakas, makapagpaalam. Huwag nating hintayin ang huli. Huwag nating hintayin ang kabaong na lang ang makita ng ating mga magulang bago tayo lumapit. Hindi kailanman sapat ang sayang sa puso ng mga iniwang magulang. Dahil sa dulo ng bawat sakripisyo, ang hinihintay lang naman nila ay tayo. Sa alaala ni Nanay Erlinda Manata, isang ina na lumaban hanggang sa huling hininga.
laban.
Isang kwento ng anak na hindi bumitiw.